Guys, magandang araw po. Ito na naman kami sa bukid. Bless happy Sunday.
Unang screen guys ah.
Unang screen. Oh, wala oh.
Wala.
Isang maliit.
Maliit lang guys ah.
Lipat ko eh.
Ay siya guys, lilipat yung screen. Sa gabi din wala po nahuli guys, isang piraso.
Talo na na.
Tatalo na na guys ah. Ay si Bok ah.
Guys, ito na kami pangalawa.
Pangalawang screen ah.
Gumagalaw yung screen oh.
Tatalo na guys yung huli oh.
Baka may bayawak to buk. <laughs>
<laughs> Aga eh. Ayun guys ah. Pangalawang screen ah.
Guys, pangalawa. Oh, pangat eh.
Oh. Ganda guys ah. Ganda ng huli no. Puro tilapia na ngayon ano.
Puro tilapia.
Madalang na po aroy oh. Ay laki nung isa na yun oh.
Dami pa rito.
Ay mga paksiwin guys. Sarap niyan paksiwin. Ayun guys oh. Gagalawan yung isda dun.
Paksiw pangat.
Buhay maing isda. Ayun guys.
Guys, area yung screen na magkatabi. Parang wala ah.
Mukhang ano yan, tahimik eh. Ayun guys oh.
Meron naman.
Meron pa rin. Ayun oh. Huh? Huh? Hindi nawawala ng huli. Kahit konti guys, nakakahuli pa rin. Babaw na po kasi ng tubig.
Napang-ulam lang. Oh, tatalo lang pa rin oh.
Oh.
Oo. Puro Tagalog.
<laughs> Grabe, ang ganda ng huli guys ah.
Paksiwin oh. Paksiw pangat. Pwede rin prito.
Hindi pa paano nakakahuli oh.
Uh-huh.
Oh. Si Master dun oh.
Oo. Oo.
Eh.
Ay, laki.
Talo na.
Guys, ito na po kami. Pangilan na ba ito? Panlima. Ayan, tatalaw ng guys.
Grabe laki guys oh.
Walang umuga niya na. Oh, ayan. Sasabihin nyo, ano, may bayawak ah.
<laughs> May buntot. <laughs> Guys oh. Laki guys oh.
Kaya sawa.
Talagang hindi lang magalaw oh.
Guys, oh, ayan na.
Angat na po.
Siya.
Oh.
Oh, ay, butaret.
Ay, may butarit. Butarit.
Ay.
Oh, laki.
Oh.
Daming laman guys oh. <laughs>
Ang dami, oh, puro Tagalog. <laughs>
Palda guys oh. Ganda oh.
Yan, pinakamagandang uma.
Ganda ng huli oh.
Ano, pare?
Tayo. Puro Tagalog oh.
Puro Tagalog pa.
Piling-pili oh. Dami guys. Oh. Happy Sunday oh. Kamu nga para kumain sa palaisdaan oh.
Ah, libre na pang ulam na.
Sure ball na yun.
Tumatakas pa yung dalawa. Oh. Eh, pa isa. Malaki butas.
Sure ball. Ang ganda ng huli guys. Ang ganda pa naman ng daan na yan oh. Panalo tayo dito bok. Ganda oh.
Ano talaga rito? Ilang kilo to?
Ganda ng daan nandun eh.
Ah, dalawang kilo to meron.
Gandang peso to.
Ganda ng pwesto.
Kaya, yung bago screen ng nilagay. Uhuan ito.
Ayan guys, oh.
Yan guys, binuhos na po.
Oh, nakawala na.
Naku, gaina mo. Ganda ng size ng iba.
Isang screen pa lang yan.
Sana laging ganyan, mapupuno yung timba natin. Oh.
Mapuno ngayon yan.
Ang isa.
Ilang screen pa hindi napapandaw.
Panalo. Oh, tumalo ng isa.
Kaya puro ganyan, oh. Guys, pang-anim na screen. Parang tahimik din nila eh. Isa.
Uy, makaisa.
Na.
Isa.
Isang piraso.
Pare, parang nakangat.
Eh, ma, napansin ko ah. May nagangat yan.
Hinigangat eh, no?
Nakapaling.
Hindi maayos eh.
Wala parang guys.
Ah.
Ayun si Bok.
Guys, sa screen namin nakatabingi.
Nakaangat po, ayun oh.
Tinabingi na isda.
Binunggo. Mukhang malaking isda yun.
Oh, parang wala. Oh, binugo ng mali ito.
Walang huli.
Wala na kasi napasok dito eh.
Kaya nga, tabi nga eh.
Ay, nalipis yung ko.
Guys, naayos nyo lang.
Wala.
Ay, makalala natin yun.
Guys, pang walo.
Ang walang skin guys. Oh.
Daming screen. Walong screen ah.
Ganda ng pwesto nito guys, oh. Ayun oh.
Meron pa kami malalaki.
Tingnan nga po. Tiyak kaya, maraming huli yan po.
Isang daanan lang ito.
Hmm. Mukhang puno eh.
Meron naman.
Shout out, dami-dami oh.
Oh, puro Tagalog na naman.
Ayun guys oh. <laughs>
<laughs>
Ganda ng huli guys oh. Happy Sunday po. Pag ganyan ng huli, saya. Puro Tagalog. Ganda ng huli ngayon ano.
Mm.
Tingnan nyo nga po yun. Libre na lang po tayo sa ulam oh. Paldo. Wala pang ganong arroyo no. Ilan lang.
Kaya lang pinapabitbit kay Michael eh.
Dapat pala mapapunta dito si Michael.
Oo.
Ayun guys ah. Babalik nyo na po. Ganda ng huli natin guys. Ayun oh. All goods in the hoods. Ayun na guys. Lumusong na po si Master Jun.
May bulig ito. Bulig ang hinuhuli.
Huwag niyo pong kakalimutan ha. Like and follow lang po Master Jun Cruz.
Hindi chick boy ng iba toda.
<laughs> Ay, wala mabanggit.
<laughs> Nahuli na. Inunana ko.
Mabait po yan.
Tulog. Taas diyan.
Kaya sawa.
Ayun guys, oh.
Palos.
Yo!
Oh, ang laki nga oh.
Laki bulig. Ay, tilapia. Oh, bulig.
Ay, grabe oh.
<laughs>
<laughs> Laki.
Hmm.
<laughs> Woo!
Oh, ha? Sabi eh.
Para sama ko na rito. Sa iyo.
Ha? Alin?
Sama ko na rito.
Oh, tayo tilapia.
Tayong huli guys oh.
Dito ko nalagay huli.
Oo.
Konti lang pala to eh.
Oh, yung mga laki.
Oh, yun pa. Bulig.
Leg mo.
Egbo. Oh, oh,
Oh, laki.
Oh, ang laki oh.
oh, oh.
Tumatalo, no? Ano nangyari?
<laughs> What happened, my friend?
Dagdagan mo pa.
Ah.
Ayun guys oh.
Egbo. Oh, laki.
Ayun oh.
Mga iso, laki oh. May tilapia pa.
Dalawa mag magjowa.
Naggawa.
Ganun mo na para yung isa, baka makawala. Nasa bungad lang isa eh.
Talagang pinapalag. Wala ka talaga tiwa.
Ayun guys oh, paldo. Ganda ng huli oh.
Huli ng bobo natin. Kaso walang hipon.
Dalawang malaking bulig.
Oh.
Guys, dalag.
May plapla pa.
May plapla pa. Dalawang plapla pa.
Pa-bonus.
Ang huli ngayon may ano.
Ayun guys. Ganda ng huli oh.
Ay, yung hipon. Ito na itaktak.
Ayun guys oh.
Kunin mo pare, ako magtatak.
Ay, ay, ay!
Uy, uy!
Sabi na, lagyan natin ng ano, kangkong.
Tumatalon guys, lakas tumalon.
Ano ba pare? Ah, makawala eh. Nakawala ba? Eh, rito lagyan oh.
Guys, laki oh. Ayun.
Wala akong napagdalang kalkal eh.
Bagong pasok lang yan. Malakas eh. Hmm? Laki oh.
B B I mo pa pare to.
Ha?
B B I mo.
Benta na natin. Doon mo.
Hindi ko natutusukin, baka B B I mamatay.
Ayun guys, laki oh. Ganda ng huli ngayon ah. Wala pong pain yan guys ah.
Ay, lumusot. Hmm, daming huli.
Dami oh.
Kung mo, hirap piliin niya.
Ayan guys, binuhos na po. Isang Dragon Bobo pa lang yan. Muli ng gano'n, ano, grabe. Ay, lumusong uli si Master John. Pangalawang bobo po. Baka dyan, Master John, baka may bayawak na dyan, ha?
Ano kaya dito? Bayawa kaya?
<laughs> Swerte tayo ngayon guys, ha? Ganda ng huli.
Parang bayawa ito.
Ramdam niya kagad kung may huli, pumupusag eh. Ayan siya guys, ha? Taing ibon, ay no. Ang pahaba ng lipad, oh. Wow, ganda oh.
Grupo-grupo sila eh. Pagka ano, puro puti. Ay, sa kabila, puro puti.
Ganda guys ng ibon, dami oh. Marami kasi yung isda sila nakakain dyan, kaya ganyan, mababaw niyo. Ayan si Master John. Pangalawang Dragon Bobo po. Like and follow lang po, ah, Master John.
Oo. Ha? Mga isda na.
Natuklasan na yung Dragon Bobo eh, no?
Marami din ito. Yo. Oh, pumupusag.
May bumubusag na lang po guys.
Parang, gusto niyo na isda sa bukid.
<laughs> Ayo.
Yo.
Yo. Oh.
Oh, ha?
Oh,
Plapla.
Plapla na naman.
laki ng plapla oh.
Suba yung mga bulig na yun dito.
Yun pa oh.
Dami pang hipon.
Tayong huli ngayon guys, swerte.
Oh.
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 <laughs>
Plapla na naman. Ah, puro plapla na yung huli na eh.
Tayong hipon oh. Grabe na to. Sangka pa.
Dami ng hipon.
Where you belong. <laughs>
Suba yung bulig na yun. Dito galing. Eh, dito nang huli.
Tayo guys oh. Yan, itaktak mo na. Itaktak mo.
Sabi nino.
Joy De Leon, itaktak mo.
<laughs>
Ah, maraming hipon ngayon.
Tak, itaktak mo.
Nasaan yung plastic?
Laki no. Ayun guys oh, morning na morning, ganda ng huli oh. Grabe, daming blessing sa bukid.
Morning na morning, early morning.
Basta sipag lang ang kailangan. Sipag lang. Partida, lasing pa po yan ha. <laughs>
Over.
Okay. Tara yung plastic, baka nandyan.
Gawa ng maliliit eh.
Dumidikit.
Ayun guys, pinili na ni Bok Edrian Cruz.
Marami natatapon pagka ano.
Hmm. Pansahog na yan, oh.
Ayan guys, oh. Ayos. Ganda ng huli ngayon, ano. Hmm.
Janitor.
Hindi para pag nag-cook, hmm, arroyo naman. <laughs> Puro, puro arroyo.
Puro ano eh.
<laughs> Tilapia din po yun guys. Problema nga lang, malaki ulo. Ayun guys, oh.
May plapla pa rin.
Oo nga, sumama eh.
Ito nang hinuhuli rito.
Ganda, ano.
Ayun na.
Yung ipon yan.
Meron, marami rin.
Ganda ng huli natin ngayon, no. Paldo. Ayan guys, dinukot na po.
Tanggalin ko muna guys. Nasama sa hipon eh. Eh.
Ang laki, oh.
Akin yan. Nasama. Hindi natin pili. Oh, may malaki pa pala.
Ang malaki mo eh. Nilalaban na po ni Master Jun yung ano.
Kailangan kasi laban para malinis.
Para pumasok yung mga fish.
Pagka madumi, ayaw pasukin eh.
Hmm.
Pansahog na naman to.
Yung mga hipon na yun, galing sa ano, ano po yan eh.
Galing saan?
Siyempre, sa river.
<laughs> Galing pong ilog yan.
Galing pong ilog. Swerte lang po talaga pag pandaw. Minsan po walang huli.
Minsan wala.
Minsan meron. Baka sabihin niyo, scripted na naman po yan. Hindi po scripted yan.
Marami pang hipon dito.
Hinuhuli po talaga dito sa ano, sa bukid.
Parang hindi mo na pinandaw yun.
Ano na yun? Ano ko na yun?
At tali mo.
Ayun guys, pinapandaw na po yung screen.
Pangalawang screen. Ay, isang malaking screen.
Yun.
Ayo. Ayun guys, oh. <laughs> Ang dami ah.
Tagalog oh.
Wala na pong arroyo. Lo lumayas na po yung arroyo.
Wala nang arroyo sa bukid. Naubos na.
Ayan guys, oh. Unang screen malaki. Puro tilapia, ganda ng huli guys, oh.
Ang ganda.
Ganda na yun, oh. Angat na angat yung mga palikpik. Kaya sali na ni Bok.
May flower one.
Like and follow lang po ah. Huwag niyo kakalimutan. Kung gusto niyo, samahan niyo na po ng share.
Papalsitin mo na yan, tatay.
Oh.
Luba-luba na.
Ay ka po. Ay, sa paunat. Ah. Ganda ng huli guys ah. Ayan pa. Ayan na guys. Papantawin na po yung pangalawang malaking screen.
Guys, pangalawang screen, malaki. Sapa.
So huwag niyo kakalimutan ha. Master June Cruz.
Yun. Ah, may huli to.
Like and follow lang po.
Ang dami nito.
Marami pare.
Oo, oh, ang laki.
Gumagalaw.
Oh.
Oh. Ganda ng huli guys ah.
May butarit na naman.
Ah!
Tapos na naman ni Rick.
Ah.
Daming huli na.
Din, kalamansi.
Guys, may butarit na naman.
Yummy.
Oh.
Ayan guys.
Pinapasok na ng butarit. Nagtutuyuan na kasi.
Unti-unti na pong
Tutuyuan na yung bukid. Malapit na po sa kahin.
hmm.
Wala na yung mga roy.
Ganda ng huli natin. Oh, huwag tatalon. Ayan guys.
Lilipat ko.
Yan guys, kinapa nyo na. Oh. Lilipat na po eh. Mm-hmm.
Lipat ko lang dito sa may kangkong. Baka makatalon. Sayang.
Yan guys, tumusong na si Master Jun.
Hindi. Baka laka ako ng kuryente.
Parang malakas ang agos ano.
Aywan pare.
Taiwan. Budol pa tayo.
Yan guys, yung huli na maraming ano eh. Talapia.
Yo!
Malaki yung ari yan. Yung nasa dulo na yan.
Meron.
Laki ng pusag nila eh.
Huh?
Kaya, ayo!
Huh?
Oh!
Oh.
Oh!
Grabe, laki oh.
Janitor!
Laki ng janitor.
<laughs> Janitor!
Kaya, <laughs>
<laughs> Ayan guys, oh, laki ng janitor oh.
Kala ko bulig eh, laki. Laki guys ah.
may malaki plapla sa'yo no?
Oh, laki plapla.
Oo.
Kala namin malaki, nakakapiki ka pala, janitor.
Ihaw ka ngayon. May ihaw yan eh.
Budol tayo pare, retry mo.
Ah. <laughs>
Walang may order sa inyo ba?
Guys ah.
Yo!
Yo, laki oh.
Yo, plapla laki. <laughs>
Puro plapla guys. Kaso konti huli.
Ah.
Konti huli tapos ganyan sana malalaki
Aray ko.
Lalaki ng tilapia oh.
lang oh.
Taba niyan ba ko?
Lapad oh.
Ano, ano tawag mo dyan?
Grabe oh. Plapla. Tam talapia. <laughs> Iba
<laughs>
ayoko, mapapalo ako.
Oh, laki mo.
Taba oh. Panalo tayo guys ah.
Hindi payat yan.
Namumula-mula.
Oo.
Ano tawag dyan eh? Nakakalimutan na namin.
Pink.
Oo nga eh. Mapapalo eh. Ganda guys ng huli oh.
Hmm.
Taba. Oh, ay palumusot.
Pinamdaman mo yung ice cream ulit, di ba? Ay, nandun ang huli. Dulo.
Patay.
Kalma.
Kailangan sa tanghali talaga. Marami patay na rin maliliit.
Ayan guys, ang laki oh.
Bawal na sila off gate.
Muntik mong mapuno na. Isang malaking plapla. Ayan guys, lilipat na lipat ng
Taba
Kailangan pandawin sa
plapla.
niya no? Taba.
Laki oh.
sa ano eh, sa araw. Sako.
Panalo.
Ay, kung may bulig yun sa ano eh, sapa na yun.
Saan?
Yung nasa may patay na kahoy.
Meron?
Bumababa na isda.
Ayan guys oh.
Pinapakaw ba sa'yo? Ha?
Ha?
Kunin mo na, nanguhuli ng bulig eh.
Sinali na guys sa pangalang screen. Yung may janitor.
Ngayon mo na idaan doon, pati huli. Ayun na.
Tingnan namin dito.
Oh, ay palumusot. Lumusot ka na.
Di pa ninyo kinuha eh.
Napagalitan kami ron.
Napagalitan eh, kasama niyo ako.
Oh.
Mahirap na ika.
Hindi sinigawan ko yun eh.
Sayang ay huli nun.
Laki guys oh.
Bukas pa sapa. Diretso bagsak sa atin nun.
Ah, huli mo na, Michael.
Laki ng janitor fish guys ah. Ayan.
Kung pumunta.
At idaan mo na doon.
Ayan guys, naayos na ni Master Jun yung screen natin para bukas.
Katagilid.
Konti huli pero may mga plapla matataba. Lalaki ng plapla. Mga ganun lang lagi huli mo.
Daming ibon.
Nako, sarap nun. Ay siya ba? Ay grabe guys, ang lakas ng uga oh. Lakas ng uga ng screen natin guys oh.
Wala pa sila Bok eh. Ayun si Bok.
Ah, matagal pa yun. Papandaw pa ng ano, bobo.
Ayun si Bok.
Ay, ng ano. Bukatot. May patay guys.
Lakas gumalaw Bok.
May patay.
Lakas ng galaw.
Malakas ba?
Oo.
Oh, tangina, baka bayawak eh.
<laughs> Eh,
Yeah.
Ano?
meron yan. Puro Tagalog oh.
Lalaki.
Laki guys oh.
Tagalog yung mga buhay, pero may mga patay oh.
Ayun oh.
Oh,
Oh,
Oh.
lalapad.
lalapad.
Panalo na naman guys oh.
Mga ano to, animan, isang kilo. Lapad oh.
Ganda ng kulay guys oh. Di na natuloy yung bayawak na yun ay pumasok. <laughs>
<laughs>
Maputi na, malapad pa.
Hmm. Saan ka pa?
Diyan pala, diyan.
Ito.
Mababaw na rin ang daanan eh.
Yan guys oh. Baka sabihin nyo na naman scripted ah. Eh. Hinuhuli po talaga yan. Wala pong pain na nilalagay.
Sa layo ng lalakarin eh. Ah. Inaayos na naman ni Master Jun. <laughs> Ah, ano naman
Ayan.
Eh.
tiwala sa akin.
Mm-hmm.
Basta may huling malalaki, ayusin natin.
<laughs> Basta may hula no.
Pagka lang huli, hindi natin ayusin.
Nice na po ni Master Jun. Kaya po master yan. Kaya marami.
Tagalog din pala yung patay. Tagalog sa Arroyo.
Magaling po mag-ayos ng screen yan eh. Screen, bukatot, bo, Dragon Bobo. Ayan guys oh.
Laki ng babo doon ng kapatid.
Marami patay.
Daming patay ito guys. Oh.
Yun, laki oh.
Meron pa rin
Nandito yung arroyo.
Ah, yung, ay mga arroyo.
dalawang, dalawang tunay.
Babaw, no?
Ayan guys, dinukot na.
Saka Rudy pare yan.
May order ba ano, arroyo?
Pagka wala, dala natin.
Ah. Eh, ano ba sabi? Papasok yata sa awan eh. Parang wag muna, di ba? Sabi ka hapon.
Huwag mo na ba?
Oo.
Sige, huwag.
Nilipat na guys yung malalaki.
Rin palang patay ano.
Ayan si Bok oh. Kakamatay yung isda Bok.
Kakamatay isda. Y O Y. Oh.
Grabe na to oh. Puro arroyo po yung namamatay guys oh. Ayan oh.
Kamatis.
Natitira yung mga Tagalog.
Oh, Tagalog. Ay, po. Oh. Tagalog pa rin oh.
Tagalog yung laki. Laki guys oh. Grabe na to.
Tataba ng Tagalog.
Tatambok. <laughs>
<laughs>
Mayayay.
Ayan ah.
Ito tilapia ka, makasalanan ka. Ayan guys, oh.
Naganda ng size.
Ganda ng tilapia. Ayan guys, bukatot naman po tayo ngayon. Ayan si Master Jun.
Amit, ang barko.
Ayan guys, pinagpag na po.
Ay, ang dumi.
Parang wala.
Walay.
Kaya nga nila, antay muna, katapos daw sa papunta ng pag walang huli.
Ayan guys, palit na palit na po yung bilog. Basta huwag nyo na po kakalimutan na like and follow po Master Jun Cruz.
Ayun. Thank you, idol.
Iba toda po. Wala nang iba. <laughs> Mukhang zero yata, Master ah.
Mukhang angat ito janitor.
Janitor na naman po. Ano ba yan?
Angat muna to.
Pahinga muna, ano? Wala guys.
Alay.
Ultimo hipon wala.
Dalawang janitor, mag-asawa pa rin to.
Kaya nga eh. Uwi na guys. Tapos na po tayo. Isang masayang araw po sa inyo. Happy Sunday po. Thank you for watching.
Malinaw na malinaw yan. Walang, walang nakikialam dyan.
Yan guys, sa huling screen ah. May pahabol pa.
Last wing. Last but not the least. Ba, parang tumahimik. Talon muna kayo bago kayo iangat.
Oh, <laughs> dami.
<laughs> Hmm?
Takpin.
Small size, pwede.
Lagyan ng tapon para hindi mainitan mamaya.
<laughs>
Mm-hmm. Eh, mo kahapon, alam ang tapon yan eh.
Ayan guys ah.
Yeah, hamo na.
Lusog-lusog na yun, pero ang ganda ng huli. Pero Tagalog oh. Pahabol pa.
Tama na ala.
Kung nahuli ka po, patay na sila man din.
Hindi.
Mababaw na yan.
Ganyan na kahapon yun.